Presyo pa nito. Okay, magandang magandang hapon, mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin, mga guys. So, nandito na tayo sa area kung saan pa mga ukay-ukayan dito sa Muñoz, no? Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So, lalong-lalo sa mga OFW, sa mga seaman. So, magandang magandang hapon po, guys. So, samahan niyo ako muli dito para mag-update sa mga about mga ukay-ukay na sapatos dito. Samahan niyo ako. So, let's go. Right, so yan, dito tayo sa mga dami kang pagpipilian mga segunda mano ng sapatos, mga ukay-ukay dito, mga so napakaganda pang mga condition po ng mga so isisahin natin, so titingnan natin kung ano pang pwede na ma-avail dito sa mga sapatos dito, mga so, napakaganda pang mga sapatos. Kala mo hindi pa mga gamit, mga sulit pa. Ang ganda pa mga condition. So napakaganda pang mga condition, mga guys. So yan, sisimula tayo dito sa mga about na mga ito, mayroon tayong ano dito, no? Ng mga ganito, oh. Napakaganda pang color nito, mga guys. So yan, Jordan. Yan. So yun, so ang size po nito, mga guys, mga 40, 18 and a half po ang size po nito, mga guys. Napakaganda pong swelas po. Pinaka ang pangilalim nito, napakaganda pa. Kapal pa nitong pinaka. Okay pang kondisyon ng pangilalim nito, mga guys, ang pang forma pang basketball, ang ganda ng look nito, mga guys. Yan. Yan. So mayroon naman tayo rito ano, dito. O Adidas. Yan, pwede pang basketball din mga ganun. Napakaganda pa nito. Ang ganda ng color wheel. So okay pang condition. Yan, pang ilalim nyo. Ang ganda. Condition, mga guys, napakaganda pa nito. Ang size po nito, mga guys. So, ang size po nito, mga guys, ay 10. Size 10 po ang ganito mga glasses. Naganda pang color niya. Napakabago. Ang price po nito mga guys, so ang price nito ay 2,000, 2,880 pa lang mga guys, no? Ang size nito. So ang size pa lang nito kanina dito mga guys, so 2,800. So hindi mo natin alam kung napakaganda pang pinakailalim nito mga guys. So, hindi pang gamit oh. Okay, okay pang pangilalim, pang forma, pang bastos man, lalo-lalo na tong Adidas na to. Oh. Ayan, ayun, sa mga napakaganda pa nito. Ganda ng color nito mga guys. So mayroon tayo rito mga guys, mayroon din tayong Nike, no? Yan. So pang basket, pang pormahan, maganda pa rin ang condition ng pang-ilalim nito mga guys. Oh. Yan. Ah, ganda pa. So highest price nila po ito ang kadalasan na ng 2,800 pong kadalasan po mga sapatos nito mga guys. So tingnan natin kung magkano ang presyo pa nito. Isa-isa. Ayun. So ito, tingnan natin. So ang presyo pa nito mga guys, so nasa 2,800 pa. So napakaganda pang ilalim nito. Condition na condition pa mga guys, napakaganda. So yan, akala mo hindi pa talagang gamit, no? So yan. So ang size nito mga guys, mga size 10, no? Napakaganda pang forma, pang basketball, pwedeng pwede pang harabas mga guys, napakagandang look, no? Yan. So ang dami kang pagpipilian dito mga guys. So mayroon naman tayo itong ano, Nike din, no? Yan, napakagandang look din ito mga guys. So yung ganda ng color nito. Ang basketball din niya. Yan, mayroon tayong yun ng ilalim. Mukhang umiilaw pa ito mga guys, parang may ano sa ilalim to. Ang ganda pang look nito, pang color, pang basketball din. Oh. Yan, Jordan, oh. So ang sizes natin, or magkano ang size natin ito? Ah, size 10. Oh, napakaganda nito mga guys. Pamporma, pang basketball. So ang price po nito ay, so ang price natin 2,880. Yan, napakagandang look pa ito. 2,880 po mga guys. So okay na, maganda. Yan, mayroon tayong white color win. White color win. So ano to? Pambabae? Pwede ba ito pang lalaki? Ganda ng kulay ah. Ah, ito po yung Jordan 11. Ayan, ang gandang size. Gandang color win ng Jordan 11 po maganda. Kintab-kintab oh. So 1,880 po lang ito mga guys. So ang size po nito ay So, size 8 to mga guys. Yan. Yan. Yan, tapos tayo ito. Dalawang, ano po, mayroon tayong black dito guys. Jordan 11. Ah, di, Jordan 1. Yan, kulay, ang ganda ng color win. Gray, black gray. Yan. So, ang price po nito, 2,880 lang din. So, ang size nito, so magandang ano nito, no? Yan. 9. Ganda ng look dito ng color window mga guys. So, yan, dami yung pagpipilian dito. Ito, mayroon pa lang tayo ng ano rito. Ito. Isa pong Jordan din to, no? Nike din, no? Sana pag ang gandang color wind din kombinasyon dito. Pampurma din, no? So, ang presyuhan nito ay 2,800 din mga guys. Pero yan, pang pwede pang lalaki, pang babae rin to. Yan. Ganda ng color win. Yan, mayroon tayo pang ano. So, mayroon tayo rito ano. So, ito, napakaganda rin nito. Nike. Ayun, oh. Yun, parang hindi pa na ano yung pangilalim nito mga guys. Ganda rin pong condition nito. Ang ganda, okay, okay pang condition. So, ang presyo, 2,800 again. Yan, oh. Ganda ng color win. Yan. 2,880. So, ang price nito mga guys, oh, ang high, oh, sizes po nito ay 8 and a half. Parang ganda nito na. So, yan. So, bilang tayo natin kita dito sa o kaya na to. Napakaganda itong mga guys. So, yan. Mga condition pang ilalim talaga. So, yan. Makikita mo yung mga Jordan 1. Yan. So, ang price nito 2,800. Nakita mo naman ang condition nito. Napakaganda pang pangilalim. Baka naman talagang iba ng mga gamit yung mga guys. So, mayroon naman tayo dito. Yung mga guys, katulad nito. Yan. So, okay, okay pa rin condition nito. So, dalawang piraso yan. So, ang presyuhan niya 2,800 again. So, ang sizes po natin ito mga guys. Sana size 9 and a half to mga guys, no? Yan, size and a half. So, mayroon naman tayo ditong ano, oh, Jordan. Yan. So, anong Jordan to? Hindi natin. So, ito yan, ano, Jordan 1. Yan. Ang ganda rin dito. Magkano to rito? So, to, oh, ganun lang. Yan. Sa ito nabili ko, no? So, nakuha natin dun, no? Yan. So, 2,880 lang din again mga guys. So, ang size po nito ay size 10 mga guys. Ganda ng color niya. So, doon mga dami kang pagpipilian sa mga about mga sapatos dito. Okay, okay po mga kondisyon. So, mga ganitong uri po mga guys. Yan, mga ganito. Yan. Sa halaga lang ng 1,880 lang po ang ganitong look, no? Sa mga sizes po nito. So, mayroon naman tayo ditong Jordan. Yan. Katulad nito. Yan. So, ang presyuhan po nito ay ang size nito. Walang presyo to dito mga guys. Yan. Hindi natin alam kung ang presyo nito.
2,880 rin palang ganyan mga guys ang price nito, no? Yan, low cut lang, naka-low cut lang siya. So baga gusto mo rin mga ganitong color win po mga guys. Yan. Ganda ng color win din nito. Nike din, no? So ang price nito 1,880. Yes, siguro last price na siguro kung ano, kung maibibigay pa mga ano pa sa mga sizes o magkano pa mga pwede natin matatawaran niya. So ito na 2,880 rin, ganun din ang look nito mga guys. Ayan. Yan, Jordan 5 yata to. Yan, Jordan 5. Yan, ganda ng look. Yan. So 1,000 oh, 2,880 lang din to mga guys. Okay, okay pang condition pang ilalim natin mga guys. Oh. Kala mo hindi pa gamit talaga kasi. Yan. Size ano? Size 12, ang malaki, no? Size 12 o size 11. 12 and a half. So mayroon naman tayo rito ang ganito. Nakalokat lang din na ang price po nito ay 2,880 po mga guys, mga look ng ganito. Yan. Yan. Napakaganda. So mayroon mga low cut tayo mga Jordan 1, yan mga katulad yan. Yan mga katulad ng like ng sizes na yun. Mga gandang color win din to mga guys yan. Yan, katulad yan. Yan. So dami kang pagpipilian dito. So yan, hindi lang dyan. So mayroon pa tayong mga available pa rito nga pwede natin magpagpipilian. Yung mga ganitong klase, mga uri, mga sapatos nila rito mga guys. Yan. Ito, meron tayong makikita rito ang gandang color win nito, pang running shoes din to, no? Yan, napakaganda ito. Yan. So ang price po nito 1,580 lang po mga guys. So ang size nito ay size 9. Yan. Pang running shoes, no? Yan. 1,580 lang. Yan, mga running shoes. Mayroon tayo rito. So ito mayroon naman tayong ganito. So okay pang condition, Adidas yun, no? Napakaganda pa ng color nito mga guys. Yan. Adidas yan. Yan. So ang price nito ay 2,880 pa lang mga guys. Yan, dalawang klase. 2,880 ang mga ganong kulay po mga guys. Yan. So, ang dami kang pagpipilian dito. So mayroon naman dun sa kabilang side. Yan. For example, dito naman sa mga running shoes, mga about ng mga running shoes dito mga guys. Yan, nagbigay rin sila ng new arrival siya rito. Sa mga, ano to, ang size nito. Jordan 5 na to. Yan, Jordan 5. Yan. So, ang presyo nito, 2,800 din na ganito mga guys. Mga ganitong color rin. Ang ganda ng color rin ng sapatos. Ang ganda pa ng condition nito mga guys. Yan, nakita mo pang ilalim ito. Buhay na buhay. Napakaganda. Akala pa mga hindi pa magamit yan. Yan.
Yan. 2,800 po mga guys. 80. Yan. So mayroon tayo rito ano pa mga ito, mga Adidas rin to, mga Adidas, oh. Kita mga Adidas, ang okay pang condition nito. Yan, nakita mo naman mga guys. Ang ganda nitong look, oh. So okay, okay pang sa ni suelas nito pang ilalim to. So ang size po nito mga guys ay size 11, size 11 pang ganung look ng ang sizes po ng sapatos nito. Nike Adidas, size 11. So ang price nito ay, ang price po nito ay mga guys, so 1,000, 1,200, 1,880 lang ito mga guys. Size 11 po mga guys. Yan. Yan, napakaganda, no? Dami tayong pagpipilian sa katulad nito. Mga running sa pampormahan dito mga guys, yung katulad nito. Yan. Yan, pwede rin ito sa Zoom. Yan. Pang jogging, pwede rin, no? Yan. So, ang presyohan nito ay, price po nito, 1,000, 2,880 po mga guys, mga katulad sa mga about ng mga sapatos ng mga guys. Yan. Mas about ng, ito mayroon din itong ano, ang ganda ng color nito. So, sa halagang 1,000, 2,880 po mga guys yan. Yan yung mga kasama niya mga guys. Yan. So, mayroon tayo rito ganitong ori po. Yan. So, ang presyo po nito mga guys ay ano, ang size po nito, size 9 po mga guys yan. Ang ganda ng color rin din ito mga guys yan. Ganitong ori. Yan, yan. Ang dami mga pagpilian. So, hindi natin maikot sa lahat ng mga sizes o mga klaseng sapatos po rito mga guys. So, mayroon tayo rito Nike din ito. So, ang presyo nito ay 2,880 po mga guys yan. So, ang dalawang piraso yan. Yan. So, ang dami mga pagpipilian dito mga guys. Kita man man sa pangilalim. Ito, mayroon tayo rin ganito. Ito rin. Zoom, yan, oh. Nike. So, okay, okay pang condition talaga nito mga guys. Kita mo naman. Napakaganda nito. So, ang size na ito. So, wala na. Nabura ng pang ano niya. So, napakaganda. Pero, mas maganda siya puntahan nito mga guys. So, size ni presyo nito 1,880. So, negotiable pa siguro to. Mayroon bang ito, may pambabae ito. Ang ganda ng color rin dito pambabae. Yan. Jordan. Puro ba to? Anong Jordan to? Yan. So, 1,000, 1,800 pambabae ito. 1,880 rin. Yan, pambabae. So, ang size nito, size 6 o size 7 to. Yan. Yan, ganda ng look din nito. Ang ganda ng color nito. Pambabae. Yan.
So mayroon tayong Nike dito, Jordan 1. Yan, ito, ang ganda nito. Mayroon tayong Jordan 1. So ang size, price po nito mga guys, so 2,880 lang din. High cut, high cut siya mga guys. Yan ang presyo nito. Yan. So maganda ng ano. Yan, mayroon pa tayo dito. Oh. So ganitong uri, 2,880 rin ito mga guys. Yan, katulad nito. So ang dami. Yan, mayroon pa tayong sa kabilang side ba, mga dami pang pagpipilian mga guys. Yan. Ano to? So mayroon pa tayo dun sa kabilang side. Ikot lang ako dito. Dito. Si ate baka hindi makita ng camera. Okay na ba sa'yo? So mayroon tayo rito mga isa ito sa mga ganitong uri pa. And Jordan 4. Jordan 4, no? Ayan. Ganda ng color rin yung kombinasyon nito mga guys. Ayan. So ang presyo nito 1,880. So last price na lang ito, ganun. Mga negotiable pa. Negotiable pa ng konti. Yan. Negotiable pa daw sabi ni ate. Ang ganda pa naman tindera dito. Pumunta ka lang para makita niyo si ate. Yan. Jordan 1. So mayroon din white color rin dito mga guys. So, yan. Pang basketball, pang pormahan dito. Pangarabas. So ang presyo nito 1,880 lang din ito mga guys. Yan. So dito po yung kapares niya. Yan. Okay, okay pang condition, pang pormahan, parang pang basketball. Napakaganda niya ito. Oh. Sing ganda ni ate, napakaganda niya ito. Yan, ito, hindi mayroon itong color itong ano, ganda rin ng color niya ito mga guys. Yan. Saan ba itong mga galing? Saan ba galing to? Ha? Thailand, ah, yun. Ngayon pala na ito. So, ito mga ano ito mga guys. So, galing Thailand pala ito mga okay-okay na ito mga guys. Mga segunda mano ng mga sapatos, mga galing Thailand to pala ito mga guys. Akala ko galing Japan. Ayan. Tapos mayroon naman tayo ditong, ayan, kato. Kala hindi pa mga gamit, no? Ganda pa tayo. Oh, yan, no? Ayan. Ang ganda pa ng condition talaga. So, ang price nito ay, kadalasan 1,000, 2,000, 2,800. For example, ganun. Magkano, halimbawa lang? 27. Ah, 27 is 180 ang ano, nabawas. 180 yan. So, meron pa, may madi-discount pa kayo ng 180 ang pang madi-discount yung mga ganitong klase mga sapatos sa presyuhan ng 2,880 mga guys. Yan. So napakagandang kondisyon pa nito mga sapatos. So galing Thailand pa ito mga gandang mga sapatos nito mga guys. May mga brand pa ba tayo? Maliban dito mayroon pa kaming brand? Ibang brand? Dito, di, ibig sabihin may mga branch pa kayo? Ay, yung nandun? Sa inyo rin yon? Doon sa may tulay, sa inyo rin yon?
Ah, sa Rosa din. Ah, pero maganda rito, no? Yan, so yan mga guys, na maraming kang pagpipilian din na natin pag-isa-isahan siguro dito sa napakadaming mga pagpipilian dito sa mga sapatos na dito, no? Sa mga segunda mano mga guys. So yan, dito lang mga guys makikita. Hindi lang po mga sapatos ang mayroon sila rito, no? So about at mga bag na mayroon din sila, yung mga ano, iba't ibang mayroon din sila mga jacket dito mga guys, napakarami itong hindi lang ito lang mga brand po nila. So pagdating doon sa second floor, yung mga karamihan doon mga pambabae, no? Yan. Yan. Ah, shout out natin, oh. Yan, ito. Ano pa to? Itong ano to? Ayun, Nike Twin to. Oh. So, yun, babalikan kita. Pag may pera si Tony Vlog, babalik ako rito para babalikan ko siya ate. Nakita ko siya, ang ganda niya. Ay, shout out ka naman, oh. Shout out ka, oh.
Shout out, guys!
Alright. <laughs> Oh, yan. So maraming salamat mga guys. So hanggang dito lang po ang ating mga video mga guys. So ano pang inaantay nyo mga guys? Puntahan nyo. Pasasalamat to. Kailan po nga yung arrival dito? Kailan? Ayaw niyo yung arrival nyo?
All items.
All items lahat. Okay. So katulad ng available ng kagandahan nila. Mga sales lady dito. So maraming salamat ha. Okay. Okay.